Ang uh, una ko pong exposure dito sa blockchain, uh, two thousand fourteen pa. Pero against po ito sa nung panahon po na napakalakas ng terrorism. Ito po ang pinangkontra. Ito po yung ginamit namin sa anti-terrorism para ma-monitor po namin yung mga paggalaw ng pera ng mga terorista. Napakalaki po ng naitulong nito. Pero siyempre, tama po yung sinabi ni Sir kanina, hindi ito silver bullet. Pero ito po yung kailangan-kailangan natin ngayon. Uh, ito po yung pinakatamang timing at napakagaling ng timing mo, Senator uh, Bam. Uh, ako po ay pinahanga mo, saludo ko sa iyo, pati pa ako. Napakagaling po ng uh, pagkakagawa ninyo dahil ito po talaga yung solusyon. Uh, marami pong binabanggit yung ating mga bisita na totoo, uh, ito yung ano eh, yung record talagang mapipreserve natin, sir. Kasi yun po ang kailangan eh. Uh, kasi dito sa ating bansa, nawawala yung record. <laughs> Uh, puro kwentuhan, puro turuan, pag hinanap yung record, nawawala. Uh, ang importante po yung record para meron po talaga tayong maikulong. Opo, yun po talaga at matigilan natin. Kaya ako po ay uh, nagpapasalamat kay Senator Bam Aquino. Uh, ito pong uh, ginawa niya na ito, ito po yung solusyon. Alam niyo sa bansa natin, marami lang aktivista, eh, reklamo ng reklamo, pero walang hinahatid na solusyon. Ito po yung solusyon. Kaya maraming salamat, uh, Sir Bam. Ako po ay uh, muli one hundred percent na nakasuporta sa inyo. Sir Donald, mabuhay ka. Ito na tayo. Salamat.